Ang leptospirosis ay isang bakteryal na sakit na tumatama sa maraming iba't ibang uri ng hayop, kabilang ang mga mammal, bird at reptile. Ito ay dulot ng bakterya na Leptospira at ito ay nakakahawa sa pamamagitan ng ihi ng mga hayop na nahawaan, na maaaring makapasok sa tubig o sa lupa at maaaring maipasa sa mga tao sa pamamagitan ng mga sugat o biyak sa balat o sa mga mucous membrane ng bibig, ilong o mga mata. Maaari ring maipasa ang leptospirosis sa pamamagitan ng contaminated na pagkain o inumin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga senyales at sintomas ng leptospirosis, kung paano ito i-diagnose, ginagamot, at mga paraan upang maiwasan ang pagkalat ng sakit na ito.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Ano ang leptospirosis? Ang leptospirosis ay isang bakteryal na sakit na nakakaapekto sa mga tao at hayop. Ito ay dulot ng infeksyon sa mga bakterya ng Leptospira. Ang mga bakterya ay naiipon sa pamamagitan ng urine ng mga nahawaang hayop na maaari makapasok sa tubig o lupa at maaari itong maipasa sa mga tao sa pamamagitan ng mga sugat o butas sa balat o sa mga mucous membranes ng bibig, ilong o mata. Maaari rin itong maipasa sa pamamagitan ng contaminated na pagkain o inumin. Aling mga hayop ang may leptospirosis? Maraming iba't ibang uri ng hayop, kabilang ang mga mammal, ibon at reptiles. Sa mga mammal, ang leptospirosis ay karaniwang matatagpuan sa mga rodent tulad ng mga daga at mga bubwit, pati na rin sa mga livestock tulad ng mga baka, baboy at kabayo. Maaari rin itong matagpuan sa mga wild na hayop tulad ng mga skunk, raccoon at opossum. Sa mga ibon, naiulat ang leptospirosis sa ilang uri kabilang ang mga manok, pato at gansa. Sa mga reptile naman, natagpuan ang leptospirosis sa mga ahas at mga lizard.
Sa pangkalahatan, ipinapasa ang leptospirosis sa pamamagitan ng urine ng mga nahawaang hayop at maaaring maipasa sa iba't ibang hayop o sa mga tao sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa contaminated na tubig o lupa. Ano ang mga dahilan at sintomas ng leptospirosis? Ang mga sintomas ng leptospirosis can range from mild hanggang sa severe at maaaring kabilang ang mga sumusunod: lagnat, sakit ng ulo, sakit ng kalamnan, pagkakapit ng lamig, pagpapakulay sa mga puting bahagi ng mata o injection ng conjunctival, pamumula, pagtatae. Kung hindi ito mapapagamot, maaaring magdulot ng mas seryosong mga komplikasyon tulad ng sakit sa bato, liver failure, at hirap sa paghinga. Sa mga malubhang kaso, maaaring ikamatay ang sakit na ito. Paano gamutin ang leptospirosis? Ang leptospirosis ay karaniwang ginagamot sa pamamagitan ng mga antibiotics. Ang particular na uri ng antibiotic at panahon ng paggamot ay depende sa kalubhaan ng infeksyon at sa mga kalagayan ng individual na pasyente. Ilang mga pangkaraniwang antibiotics na ginagamit sa paggamot ng leptospirosis ay kinabibilangan ng penicillin, amoxicillin, doxycycline, at ceftriaxone. Mahalaga na matapos ang buong course ng antibiotic treatment na inireseta ng isang healthcare provider, kahit na naging mas maganda na ang mga sintomas, upang siguraduhin na nililinis ng buo ang infeksyon. Sa mga malubhang kaso, kailangan ng hospitalization upang magbigay ng supportive care tulad ng I V fluids at oxygen, at upang masubaybayan ang mga komplikasyon. Bukod sa mga antibiotics, maaaring magbigay ng benepisyo sa mga tao may leptospirosis ang supportive care tulad ng pahinga, hydration, at pamamahala ng sakit. Mahalaga na iwasan ang mga gawain na maaaring magdulot ng mas malaking strain sa mga bato, tulad ng malalaking pagbubuhat o mahirap na ehersisyo hanggang sa hindi na ito nalilinis ang infeksyon. Narito ang ilan sa mga home remedies na siguradong makakatulong.
Una, panatilihing hydrated. Maaaring magdulot ito ng pressure sa iba't ibang mga organs at maaaring magkaroon din ng jaundice sa mga malubhang kaso. Kaya kailangan mong panatilihing hydrated ang iyong katawan at panatilihin din ang hydroelectrolytic balance ng iyong katawan. Kaya dapat mong piliin ang mga inumin ng glucose at asin solution. Basta rehydrate para manatili na fit at malakas. Pangalawa, maaari kang magdagdag ng luya sa iyong dieta. Ito ay isa sa mga epektibong paraan upang gamutin ang leptospirosis. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa sa mga daga, nagpapababa ang ginger extract ng anti-inflammatory cytokines na maaaring makontrol ang organ damage dahil sa leptospirosis. Maaari kang mag-consume ng luya sa pamamagitan ng pagdagdag sa iyong sopas at iba pa. Pangatlo, luyang dilaw or turmeric. Ito ay anti-inflammatory at maaaring epektibo na tumulong sa iyo upang harapin ang leptospirosis. Pang-apat, pamamahala ng basura o tamang pagtapon ng basurahan. Naaakit sa mga lugar na may maraming basura ang mga rat at iba pang mga rodent. Tiyaking ligtas na iniwan mo ang basura. Panglima, mag-ingat habang nagsuswimming. Mga ponds at lakes maaaring mabaho. Sa kabila nito, kung mayroon kang anumang sugat sa balat, maaari itong magdulot ng mas maraming problema, kaya maging maingat habang nagsuswimming. Pang-anim, palakasin ang iyong immunity o immune system. Kainin ang mga pagkain na mayaman sa vitamina D, bawang, probiotics at iba pa. Narito ang ilang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng leptospirosis. Number one, iwasan ang kontak sa ihi ng may sakit na mga hayop. Ang leptospirosis ay naipapamahagi sa pamamagitan ng ihi ng may sakit na mga hayop. Kaya mahalaga na iwasan ang kontak sa ihi mula sa mga potensyal na may sakit na mga hayop. Number two, practice good hygiene. Hugasan ang iyong mga kamay ng madalas, lalo na pagkatapos humawak ng mga hayop o pagkakaroon ng kontak sa mga potensyal na nakakahawang mga lugar.
Number three. Magsuot ng protektibong damit. Kapag nagtatrabaho sa mga hayop o sa mga lugar kung saan may posibilidad na magkaroon ng panganib ng pagkakaroon ng leptospirosis, magsuot ng mga guwantes, sapatos at iba pang protektibong damit upang bawasan ang panganib ng kontak sa mga bakterya. Number four. Bakunahan ang iyong mga alagang hayop. Mayroong ilang mga hayop tulad ng mga baka, aso at baboy na maaaring bakunahan laban sa leptospirosis. Magtanong sa iyong veterinarian kung ang bakuna ay tama para sa iyong mga alagang. Number five. Kontrolin ang populasyon ng mga daga. Ang mga daga at bubwit ay isang karaniwang pinagmumulan ng mga leptospirosis, kaya mahalaga na gawin ang mga hakbang upang kontrolin ang kanilang populasyon. Maaring kasama dito ang pagtatanggal ng mga pinagmumulan ng pagkain at tubig, pagtatakip ng mga butas at mga sugat, at paggamit ng mga trapo o mga rodenticide ayon sa nararapat. Number six. Disinfect contaminated areas o linisin ang mga lugar na nasa panganib ng contamination. Kung sakaling inaakala mo na mayroong lugar na maaaring nasa panganib ng contamination ng leptospirosis, mahalaga na linisin ng mabuti ang lugar upang patayin ang anumang natitirang bakterya at bawasan ang risk ng transmission. Conclusion. In conclusion, ang leptospirosis ay isang malubhang sakit at potensyal na nakamamatay na sakit na maaaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang precautions at vaccination. Maraming salamat sa panonood sa video na ito tungkol sa leptospirosis. Umaasa ang Mind Your Body Channel na mas naunawaan mo na ngayon ang sakit na ito at paano ito maiiwasan. Tandaan na mag-ingat upang iwasan ang pakikipag-ugnayan sa contaminated na tubig at lupa. Gamitin ang protective na damit at kagamitan kapag nagtatrabaho sa mga hayop at magpabakuna kung ikaw ay nasa high risk ng exposure sa mga bakterya. Kung mayroon pa kayong mga tanong tungkol sa leptospirosis o kung inaakala mo na ikaw ay infected, mahalaga na makipag-ugnayan sa isang healthcare professional agad. Maging ligtas at malusog.
Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito.
Dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang isang malusog na katawan ay nagsisimula sa disiplina, tamang pagkain, ehersisyo, at isang buwanang konsultasyon sa iyong doktor. Maraming salamat sa panonood. Panoorin ang iba pang videos ng channel na ito na maaaring makatulong sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo lagi sa mga videos ng channel na ito. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.